Guys, day four na namin and the, ay, hindi, day five and the last day here in Dumaguete. Mag ang itinerary namin ngayon is Valencia. Trip sa Valencia. Okay. Dito na kami sa Sulfur Vents. Ayos, ito siya. Oh. Pakita ko sa inyo ng buuan.
Quick trivia mga sir, alam nyo ba na ang sulfur ay ginagamit na pamatay sa mga insekto, sa mga termites, at sa mga fungi and mga daga? Alright, now you know!
Tara, samahan niyo ako sa Sulfur. Tapos na kami sa Sulfur Vents. Uh, next destination. Uy, Pulang Bato Falls nga yung sunod. Hindi na kami nakapagpulang Bato Falls dahil maulan. <laughs> Okay guys, nasa Camp Forest na kami. Ang entrance dito as of uh, November twenty twenty-three is one eighty per ulo. Okay. Okay guys, ang una nating pinuntahan dito sa Forest Camp ay ang Hanging Bridge. Let's go! Ito na siya.
Okay guys, ito nga palang hanging bridge na to yung nagko-connect sa dalawang side ng The Forest Camp, which is yung sa left side. So dito makikita natin sa left side mamaya yung mga infinity pools nila. Marami yan guys. Tapos may isa pang hanging bridge dun sa dulo. Pero maliit na lang siya. Tapos yun naman yung papunta sa right side. Alright, enjoy!
Next stop namin ay... Ano ito? Wow, may swimming pool dito. Picture, picture muna dito. Gilid. Ayan. Mm, mga nipa hat. Dito naman yung pampainit. Ayan, init siya. Pakulo lang, init. Ayan. Dalawa. Hey. Here at, only here at the Forest Camp. Infinity pool pa rin ata to kasi tumatagos nung sa ano. Okay? Yan, isa sa pool, sa pool nila, parang masasabi natin infinity pool kasi dito, may yun, umaapaw siya doon. Tapos continuous ang supply doon. Gagala muna kami. Ilibot, try namin libutin tong forest camp habang si Rose ay naliligo. Let's go. Parang dito sa Camp Forest pwede kang mag-picnic or mag-ihaw kasi may nakita akong mga ihawan dito kanina. May mga parang tent ayun, parang upuan. Ganun.
Guys, ito na nga pala yung right side ng pool. So, nakatawid tayo dun sa maliit na hanging bridge kaya ito na siya. Alright, di ba? Marami pang pools. Let's go!
Okay guys, pabalik na, paalis na kami dito sa The Forest Camp. Sabi ako na sabi ng Camp Forest kanina, Forest Camp pala. Tapos, kaming swimming pool, tsaka mga waterfalls, gano'n. May activities din. Ayan. Goods. Okay. On to the next destination.
Dito muna kami sa Cathal Museum. Welcome. Dito na tayo sa Cathal Museum. Uh, ito, World War Two Museum kasi to. So makikita natin dito halos yung mga ginamit nung World War Two.
Pagpasok na pagpasok nyo, makikita nyo agad yung mga naka-display na pera, mga coins. Tapos yung mga litrato, yan. Tapos dito naman sa kabilang side, nandyan yung mga pala na ginamit ng World War Two. Ewan ko kung paano nila na-recover, pero solid.
Nakakamiss yung ganito. Nung bata kami, pinaglalaroan namin yung ganyan ni Mami Mel. Nasa ilalim. Nasa ilalim kami ng machine. Tapos ginagawa namin kunyari sasakyan kami. <laughs> Shoutout sa mga pinsan natin dyan.
Uh, at next ito ang mga bomba, granada. Yung mga granada na yan, wala na namang laman sa loob yan, so safe na yan. Kaso nakakatamad pa rin hawakan kasi malay mo, di ba? Ikaw ang matsambahan. Kaboom! Yan. Tapos ito naman, yan. Coat yan, coat. Ginamit pa sa Korea yan ng mga militar. <laughs> Joke lang. Tapos ito naman, yan, mga maskara, mga mask nila, gas mask siguro.
Guys, update. Tapos na kami dito sa Cathal Museum. Kain muna kami tapos diretso sa Tierra Alta. Tapos na kami kumain. Thank you, Alain's Eatery. Okay guys, andito na kami sa Tierra Alta. Let's go! Ay, may entrance fee dito na seventy per head. Ang bubungad sa inyo pagpasok nyo sa Tierra Alta.
Eh, eh, eh. Uy. <laughs> Ganyan. Hindi naman siya ganun kataas. Medyo mataas lang. Sheesh! Next na pupuntahan, Antonio's Peak. Picture sila doon. Hey. Yeah. Okay guys, pababa na kami. Medyo napansin ko lang namin, napansin lang namin dito is medyo mapanghi. Yan lang. Lalo na pagpasok mo dito sa loob na. Sana mga mga turista dyan, sana huwag nyo namang ihian yung mga ganitong lugar, mga pre. Nakakasira kayo ng ano eh, ng vibes eh. Pero goods pa rin naman. Huwag nyo lang ihian para kayo mga aso. <laughs> Kami sa Antonio's Peak. Ah, ah, kanina katapos lang namin akitin yan, lighthouse. Tapos malolobat na daw ang aking asawa. Magti-TikTok pa kami. Yan.
Oo nga, yan yung unang araw niyo ah.
TikTok time. Hey, hey, hey. <laughs> Hey. Okay guys, this concludes our tour in Valencia. Pauwi na kami. So ito na yung last stop, last destination namin is itong Tierra Alta. Yo, nakita nyo naman, di ba? Goods. Ganda ng mga view. Sightseeing talaga. Tapos, pabalik na kami ngayon sa Dumaguete. Tapos, magpe-prepare na. Tapos, nagta, airport na ulit. So, sa mga nanood or tatapusin nyo tong vlog na to, salamat sa inyo. Like nyo, comment kung may gusto kayong tanong, and subscribe. Thank you!